Isinumite ng mag-asawang Discaya ang ilang ledger o tala ng mga ibinayad umano nila sa dalawang tao nang humarap sila sa komisyong nag-iimbestiga sa mga proyekto kontra-baha. Closed-door ang pagdinig, kaya panawagan ng ilang mambabatas, buksan ito sa publiko. Nakatutok si Joseph Morong.
Humarap sa Independent Commission for Infrastructure o I C I ang mag-asawang Pacifico Curlee at Sarah Discaya, ang mga kontraktor na umaming nagbibigay ng komisyon sa mga politiko at mga taga-D P W H kapalit ng pag-award sa kanila ng kontrata.
Sasabi
Batay sa lumabas sa pagdinig sa Senado mula twenty twenty-two, siyam sa kanilang mga kumpanya ang naka-corner ng thirty-one billion pesos na flood control projects na kinu-question ngayon.
Morning, ma'am. Ma'am, are you also willing to return mga properties? Like sila Bryce?
Nasa apat na oras ang itinagal ng pagdinig ng I C I pero tikom ang bibig ni Sarah. Ma'am, magre-return ka properties! Ayon sa abogado ng mga Discaya, nag-tell all umano ang mag-asawa sa I C I. Nag-turnover rin sila ng mga ledger ng umano'y mga ibinayad sa dalawang katao na hindi muna nila kinilala. Bukod sa mga nabanggit na nilang mga pangalan sa Senado at sa Kongreso, may idadagdag pa raw silang mga pangalan.
We will have uh, a supplemental affidavit. So magdadagdag kami ng mga pangalan doon uh, in due time. Dapat magtugma yung I B contract, number, kung anong araw, anong, anong project yon, sino tumanggap, magkano, magkano porsyento. Ganun yun eh. So kaya nga tell all na kami. Wala na, wala nang atrasan to.
May mga information that we have to verify as usual because as I mentioned before, eh, kailangan talaga uh, suriin at saka i-review ng mabuti yung mga information na, na sinishare nila o binibigay nila sa commission.
Simula na mag-hearing ang Independent Commission for Infrastructure o I C I, hindi pinapayagan ang media na masaksihan ang pagdinig. Sa mga resource person as Executive Director nitong si Attorney Brian Hosaka, nalalaman ang naging takbo ng pagdinig. Closed door ang hearing ng I C I bilang pag-iingat para daw maiwasan ang trial by publicity at para hindi magamit ang komisyon sa anumang political agenda. Pero may mga nananawagang gawing transparent ang proseso at buksan ito sa publiko. Sa isang Facebook post, hinimok ni Senador Kiko Pangilinan ng I C I na buksan ang pagdinig dahil napakahalaga ng transparency sa public accountability. Hindi raw mainam na hindi pinapayagan ng I C I ang publiko na makamonitor nito. Dagdag ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima, sa paglalantad ng katiwalian, bawal ang tagu-taguan. Sabi naman ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña, ang kawalan ng transparency ang dahilan kung bakit patuloy na nauulit ang mga kaso ng korupsyon.
Napakasimple ng kanilang trabaho.
Panikilin ang mga nagnakaw sa kaban ng bayan. Pero kung itatago nila yung proseso, mauulit at mauulit ang nangyari dati.
Hinihingan namin ng reaksyon dito ang I C I. Tugon naman ni Samaniego sa pagsusoli ng mga ari-arian ng mga Discaya.
Wala ho kami isusoli muna kasi na-freeze nga yung account eh. Lahat, lahat ng bank accounts nila. Lahat ng bank accounts nila na-freeze ng A M L A.
Real properties?
Ah, wala pa. Wala pa kaming uh, kwan dyan. Wala pa kaming uh, idea dyan.
Binababalik ng I C I sa susunod na linggo ang mag-asawa. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four Oras.